Good morning, guys! Monday na naman. Bagong panimula, bagong linggo. Malapit na naman matapos ang buwan ng Mayo. A piece of advice sa mga baguhan na naghahanap ng trabaho dito sa UAE. What I mean about baguhan is yung mga kararating lang dito ng UAE na wala pang experience na trabaho dito mismo sa loob ng UAE. Kasi pagdating nyo dito sa UAE guys, kung ano experience nyo sa Pilipinas, wala yun eh, bali wala yun. Kung ano yung natapos nyo sa Pilipinas, ilang percent lang talaga ang mga company nag-a-accept ng mga experience nyo at kung ano ang natapos nyo sa Pinas. Ang number one dito is yung experience nyo mismo sa loob ng UAE. So, dapat ito yung mga ayusin nyo guys. Number one, yung CV ninyo. Ayusin nyo siya dapat and wag na wag kayong magsisinungaling. Wag na wag kayong maglalagay ng experience ninyo na kunwari nagtrabaho na kayo sa loob ng UAE tapos hindi naman pala. Kapag naayos nyo na yon, mag-send lang kayo na mag-send ng CV ninyo sa top 10 job portals na pinost ko. Yun, like Dubizzle, LinkedIn. Ayan. I-scroll down nyo na lang para makita nyo yung top 10 job portals. Send lang kayo ng send ng CV guys, and dapat yung mga sesendan ninyo dapat doon sa trabaho na may alam talaga kayo para pagdating sa interview, alam nyo yung isasagot ninyo. Huwag na huwag kayo magsisinungaling talaga sa CV dahil malalaman at malalaman yan. Yun lang. Send lang ng send ng CV at mapapasaan man may tatawag at tatawag sa inyo. And kapag may tumawag sa inyo, nag-offer sa inyo guys, kahit hindi yun yung expected salary ninyo, basta may pambili kayo ng pagkain, may transportation kayo, kayang magbayad ng bahay at kayang may ipadala sa Pilipinas kahit papano, i-accept nyo na. Huwag kayong magiging choosy, huwag kayong magiging mapili na dapat ganito, taas ng sahod na gusto ko. Kasi wala pa kayong experience. Pag may standard na kayo ng salary tas wala pa kayong experience, believe me, 1% lang ang chance ninyo para makuha yung standard na salary na gusto ninyo without experience dito sa loob ng UAE. Yun lang. Good luck guys. Makakahanap din kayo ng trabaho.